Mga kasama, nananawagan ngayon ng tulong ang pamilya ng isa sa tatlong Pinoy na nasawi sa malawakang pagbaha sa United Arab Emirates. Sa exclusive interview ng RMN Manila, nananawagan si Mary Ann Casipong, residente ng Dumanjug, Cebu at asawa ng nasawing overseas Filipino workers na si Dante Casipong sa pamahalaan para sa agarang pagpapauwi sa bansa ng labi ng kanyang mister.
Humihingi po ako ng tulong, sir, sa OWWA, sir, na mapadali yung pag-uwi ng katawan ng asawa ko dito sa Cebu.
Ayon kay Mary Ann, isang taon pa lang na nagtatrabaho sa Dubai Airport ang kanyang asawang si Dante bilang aircon technician. Hulian niya itong nakausap noong Martes sa kasagsagan ng malakas na buhos ng ulan habang ito ay naka-duty. Kinaumagahan ay nabalitaan na lamang nila ang sinapit ng mister makaraang masuffocate sa loob ng sasakyan sa kasagsagan ng pagbaha.
Nasa duty po siya ng oras na yon. Tapos sabi po niya, malakas nga daw po ang ang ulan.
Ulan.
Wala pong tigil, maghapon, magdamag. Tapos yun po, walang tigil ang pag-ulan. Martes po kami nag-usap. Tapos Miyerkules po ng ano, wala, hindi ko na po siya nakausap. Hindi na po siya nag-online noon. Nagchat ako sa kanya, wala talaga siyang online. Tapos yun po, yung may bigla na lang pong nag-chat sa kapatid po niya.
Yan po ang tinig ni Mary Ann Casipong, asawa ng nasawing OFW na si Dante Casipong sa exclusive interview ng RMN Manila. Nabatid na tatlong anak ang naulila ni Dante na pawang mga nag-aaral lahat. Bukod kay Dante, dalawang kababayan pa natin ang nasawi sa pagbaha sa UAE na pinakamatinding nangyari sa loob ng 75 taon.
RMN.